Duterte. Bakit Duterte, sir?
Magaling po siya eh.
Magaling saan? Sa pamumuno.
Lahat ng drug lord.
Sa pamumuno.
Lahat ng drug lord. Sinuko niya eh.
Okay, sige. Thank you, sir, ah. Thank you. Okay, sige, tara. Tara dito tayo. Umiwas yung isa. <laughs> Ayaw niya matanong. Tara, ang ganda dito. Sa Porac. Ayan, oh. Ayan, oh, Porac. Bayong Porac. Ayan. Sir, excuse me. 5 seconds lang. Survey lang. Survey lang po dito sa ano na to.
Oh.
Ah, 'di ba, itong dalawa na to, ito presidente ngayon. So ito dating presidente. So kanino kayo mas nagtitiwala sa pamumuno? Mas nagtitiwala?
Wala pa akong sir masabi.
Wala ka masabi. Ah, okay, sige. Trust rating lang to, trust. Thank you po, sir, ah.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Excuse me. 5 seconds lang, survey lang dito sa dalawa. Ah, 5 seconds lang, survey lang naman to eh. Ah, kanino ka mas nagtitiwala sa dalawa na to?
Kay ano po, kay Rodrigo Duterte.
Kay Duterte. Bakit Duterte, ma'am?
Mas parang sa akin po kasi, natawag doon, parang mas nakilala ko po siya sa mga gawa niya kaysa kay Bongbong Marcos po na nung pandemic po parang hindi po ako masyadong nakapag-focus sa kanya.
Ah, okay, sige. Thank you, ma'am. Yun lang yun. Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you. Tara, dito tayo.
Pero ang ganda rito eh, no?
Mamaya, yung resulta ng ano na to, kalye survey na to, nakikita niyo naman sa ano, nakikita niyo naman sa screen ng video na to, yung score kung kanino yung mga boto. Okay? Sige. Sir, excuse me, 5 seconds lang. Survey lang, kalye survey lang naman ang trust rating ng dalawang pamilya ng Marcos at Duterte. Kanino kayo mas nagtitiwala sa mga Duterte ba o sa mga Marcos?
Kay Juan. Kay Joe Biden.
Joe Biden. <laughs> Hindi, ano lang.
America.
Hindi, neutral ako yan.
Ha?
Hindi ako kwan sa
Yung ano, neutral, okay, sige. Thank you, sir. Thank you, thank you. Ikaw, ma'am, ano lang dito sa dalawa na to? Ano lang naman to?
Survey lang.
Survey lang to. Trust rating lang to eh. Para malaman ng taong bayan kung kanino sila mas nagtitiwala.
Dito po.
Ah, okay, sige, kay Marcos. Okay, sige. Thank you, ma'am. Thank you, thank you.
Thank you po.
Okay. Tara. Tawi-tawi. Doon tayo sa loob.
Star.
Dito na.
What's up?
Excuse me, sir. 5 second survey lang. Survey lang to. Dito sa dalawang pamilya na to, kanino ka mas nagtitiwala? Survey lang.
Kay Bongbong.
Kay Bongbong. Ah, okay, sige. Bakit Bongbong, sir?
Bakit si PBBM ang ano, kumbaga parang pinagkakatiwalaan? Parang ano, parang yung sa pamumuno.
Ha?
Yung pamumuno, bakit kay PBBM?
Mas ano naman siya, kaysa ano kaya no?
Kay Duterte.
Oh.
Ah, okay, sige. Thank you, sir. Ah. Okay, sige. Sir, ikaw, sir. Duterte? Bakit Duterte, Duterte, sir?
Oo, naalis lahat ng ano eh. Naalis lahat ng mga adik.
Ah, yung mga droga, no, nabawasan, no? Ah, okay, sige. Thank you, sir. Ah, thank you. Ma'am, excuse me. Survey lang po ng trust rating ng dalawang pamilya Marcos at Duterte. Kanino kayo mas nagtitiwala dito sa dalawa na to? Ah, survey lang naman to, trust rating lang to.
Okay, kayo.
Ikaw, ma'am.
Survey lang, ma'am.
Ah, survey lang to. Ah, survey lang naman.
Kanino ako mas naniniwala?
Okay, nagtitiwala sa pamumuno.
Kay Duterte.
Kay Duterte. Bakit Duterte, ma'am?
Ano, una sa lahat yung sa ano, sa drugs.
Ah, sa droga, no, nabawasan parang ganon.
Oo. Oo.
Eh, bakit sa ngayon, ma'am?
Ay hindi, parang lumala pa.
Ah, parang lumala. Okay. Okay, sige. Thank you, ma'am. Yun lang naman. Sige.
Walang ano, walang
Wala. Wala naman. Kasi itong survey na to, kumbaga, actual. Actual ito. Okay, sige. Thank you, mama. Thank you.
Thank you pa.
Tara, dito tayo. Sir, excuse me, 5 seconds lang, survey lang. Trust rating ng dalawang pamilya na to. Kanino ka mas nagtitiwala sa dalawa na to? Wala, no comment. Ikaw, ma'am, excuse me, ma'am. 5 seconds lang, survey lang. Kanino ka mas nagtitiwala sa dalawa na to?
Wala masabi.
Wala. Ikaw, sir. Kanino ka mas nagtitiwala sa dalawa na to?
Excited.
Wala pa. Ah, okay, sige. Undecided, okay. Sige, thank you, sir, ma'am. Ma'am. Okay, sige. Tara, dito tayo, tara. Dito tayo sa doon. Halika. Dito, survey lang, survey. Marcos Duterte, kanino kayo mas nagtitiwala dito? Nale, nale, dito tayo, dito, dito. Dito.
Survey yan, sir.
Survey lang, ano lang, trust rating lang naman to eh. Para malaman ng taong bayan kung sino yung mas kumbaga pinagkakatiwalaan ng mga tao. Oo, para malaman kung sino yung mga pinagkakatiwalaan ng marami.
Oh, ma. Ikaw naman.
Eh, ikaw sir, ay muna.
Kung sa ngayon, sir, mas siyempre, ito yung nakaupo eh, si President Marcos, siya yung mapagkakatiwalaan ngayon.
Marcos. So, bakit kay PBBM, sir?
Hindi, ibig sabihin, siya yung nakaupo ngayon.
Asian na guys, dahil siya yung nakaupo ngayon, kaya pinagkakatiwalaan ni sir.
Siya yung may power. Siya yung may power ngayon.
Ikaw, sir?
Huwag na, sir. Hindi naman kasi ako nagboboto.
Ah, hindi ka bumoboto. Ikaw, sir, dito, dito, sir.
Para sa akin, gusto ko si Duterte.
Duterte. Bakit Duterte, sir?
O kasi maraming drug addict na napatay eh.
<laughs> Sige, sige. Okay, sige. Thank you, sir. Ayun lang naman.
Saan yan, sir? Saan i-upload?
Sa YouTube tsaka Facebook din. Ah, sige. Sir, ikaw na.
Anong araw, sir?
Ha?
Anong araw?
Ah, siguro sa Monday ma-upload to. Okay.
Anong sir?
Okay.
Anong pangalan?
Oh,
Anong ano? Anong page?
ano, Satar Said official, Satar Said official.
Ha?
Ah. Kalye survey to, kalye survey. Kumbaga ano, actual. On the spot tinatanong, makikita ng taong bayan na kasi yung mga kalye survey, yung mga survey na binabalita na yung kagaya na sa Octa Research, no,
Okay.
hindi natin alam kung paano nila isinasagawa yung kanilang survey, no. So eto talagang live yung tapusin.
Live na nakasabi. Minsan yung SWS, sir.
Oh, hindi natin alam. Ito walang cut, walang cut-cut, wala kaming pakialam kung sino yung mas mataas yung ano boto ba, yung score.
Ano lang naman.
Oh, ano lang naman to, survey lang, kalye survey lang.
Mga survey lang talaga. Ayun, sir, mga may katungkulan sa buhay ah.
Ikaw, sir. Ikaw ano?
Yung dalawa doon.
Oh, sige. Ikaw, sir.
May Marcos din kami, sir.
Marcos. Bakit Marcos, sir?
Oh, panahon niya ngayon, tsaka siya nakaupo eh.
Ah, okay. Sige. Thank you, sir. Ah, thank you.
Oh, sige.
Ikaw, ay.
Yung dalawa na yun, sir. Yung nandun.
Saan? Ikaw, sir, si sir, oh. Ah, no comment. Oh, sige.
Yung dalawa doon.
Yung dalawa raw. Tanungin natin yung dalawa. Oo. Ah, sila yung presidente dito? Ah, okay, sige. Tamang-tama, presidente tong dalawa. Kayo, sir, dalawa. Survey lang naman to. Kanino kayo mas nagtitiwala sa dalawa na to? Itong sa dalawang pamilya na to. Ikaw muna, sir.
Sa dalawang pamilya, sir,
Oo. Sa pamumuno, kanino kayo mas nagtitiwala?
pareho lang po.
Pareho lang. Bakit pareho lang, sir?
Kasi di po namin parehas naramdaman yung ano ng mga tao sa amin. Yung mga, lalo kaming maliliit, kaya parehas, wala, no comment kami sa dalawa.
Ah, ganun. Ah, okay, sige.
Kami mga ordinaryong tao, hindi namin ramdam parehas. Kaya pareho lang siguro.
Ah, okay. Sige, thank you, sir. Ikaw, sir.
Thank you.
Ah, sir.
Ano, kanino ka mas nagtitiwala?
Kung ano, sir, ngayon, kay Marcos.
Kay Marcos. Bakit Marcos, sir?
Kasi, <laughs>
Ano, sir?
kasi ngayon, sir, siya yung naka, ano, eh, na presidente natin, siyempre.
Kasi siya yung nakaupo ngayon.
Oh.
Sige, thank you, sir. Yun lang naman. Yun lang, yun lang.
Okay lang po. Thank you.
Okay, thank you. Tara.